Ah, honestly, mix ang emotions ko kasi tatay mo yan eh. He's eighty years old. Sabi niya nga eighty-four siya. So, it must have felt four years na siguro sa kanya doon na nasa loob siya ba? Hindi natin alam, di ba? So, we, we try to insist na eighty. So, sinasabi niya eighty-four daw siya. Nung, un- nung una ko lang nakita because, you know, physically, medyo nag, nag-iba yung pumayat siya eh. Kasi walang tuyo. Walang tuyo. May bulad niya. Bulo mo, ano ba? You know, we- we're Filipinos eh. We want Filipino food. So, pumayat. So, yun, medyo naapektuhan ako. But other than that, kasi may, may naniniwala ako na wala talagang kaso yung tatay ko.
Yes, kasama po kami.
So, I know na sooner or later he's going out. He has to go out. Wala man silang, tama mo yung sinabi niya. Wala silang reason to keep him there. Kasi yung, yung apprehension pa lang sa kanya, illegal yun. Every, everybody saw it. Not, not only the Philippines, but the entire world saw it.
Uh, Davao City Mayor Baste Duterte's statement saying that uh,
Oo, nagkita kami sa Hague at naintindihan ko siya.
something about uh, being at least he may she, he may not be uh, approve of the Marcos but not with you. Parang he's casual with you.
<laughs> Hindi, nagkita kami, nagkita kami.
That's his term.
Nagkasabay kami eh sa birthday. Yun nga, ni ah, V P Sara. Maka Duterte, lalo na yung ah, pamilya ng Duterte, talagang ah, masama ang loob sa nangyari. Maski ako, umiyak nung nabalitaan ko. So naintindihan ko ang hinagpis nila, ang galit nila. At ah, pag pumunta ka sa The Hague, mararamdaman mo.
Para.
Kasi ang lungkot-lungkot doon, kawawang-kawawa talaga ang ah, dating Pangulo. Ngayon pang tumanda at ah, may sakit, diyan pa nagka-problema at mag-isa. Mabuti nga nung pumunta kami, uminit na eh. Ang lamig-lamig daw dati.